Brigada Balita.
Mahigit dalawang daang piso na pagkalugi sa arawang kita nararanasan umano ng mga tricycle driver sa lungsod ng Sorsogon dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. Brigada J M Otocan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nararanasan ngayon ng mga tricycle driver sa lungsod ng Sorsogon ang mahigit dalawang daang pisong pagkalugi bunsod ng patuloy na pagtaas ng produktong petrolyo. Ayon kay Jeric, tricycle driver mula sa lungsod ng Sorsogon, ginagawa niya lahat ng paraan upang maiwasan ang pagkalugi. Ito ay ang pagpipila sa iba't ibang paradahan ng tricycle at patuloy na paglilibot sa iba't ibang lugar upang makahanap ng pasahero kahit mainit ang panahon.
Lugi na biyahe pag wala sakay pirmi. Depende man minsan. Minsan nasa two hundred above. Kaya sa taas ang gasolina, sabay pa sa discount. Pila dito, pila dito. Para boy-boy man lamang.
Panawagan naman ni Jeric sa gobyerno na tulungan sila, hindi lamang mga drivers at kundi pati na rin ang mga pasahero, lalo na ang mga estudyante. Dahil sa mahal na presyo ng gasolina, maaaring magtaas ng singil ang ilang mga drivers dahil sa hirap ng buhay. In the heart of changing lives, ito si Brigada J M Otocan na one oh one point five Brigada News F M Sorsogon, The Music and News, Author.
Siksik.